Okay. Ang ginawa ko ay nag uh, screen record na lang ako para makapagsalita na ako at mai kung ano yung magiging reaction ko dito sa lipad na to. Gawa ng dahil may ibon talaga eh. Para makita nyo kung ano talaga yung mangyayari. Uh, maliban doon, eh magandang magpalipad dito. Gawa ng yan oh. Yan na yung papunta doon sa <clears throat> yan na yung papunta doon sa may uh, Barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas naman yung lugar na yan. Tapos itong nasa, nasa likod natin, ihit lang tayo. Yan na yung papunta ng uh, Barangay San Juan, Alaminos, kung saan tayo ay nanggaling. Yan yun. Tapos eh, meron na namang ibong paali-aligid. Subukan lang nating magpalipad, pero ang gagawin ko ay sa gilid ako dadaan. May nadaan pala mga sasakyan dito. Ayan o. Ayan, may nadaan dito. Ibig sabihin na ilusutan na dito. Kaya yan, igigilid ko lang siya. Sa, gilid sa gilid tayo dadaan para kung sakaling bumagsak ang ating drone ay sa ano lang siya tumama, sa damo. Yan, pwede na yan. Yan ang ating ginagawang teknik para hindi madamage ang ating drone. Nakailang bagsak na kasi ako ng drone, eh masyado namang napagilid. Yan, okay. Tataas lang natin pagkalampas dito sa may overpass. Yan. Taas na natin. Diretso baba. Tulak. Para makita natin yung baba. Yan, tatapat lang tayo dito sa may damuhan. Para pagka bumagsak, eh hindi masakit para sa drone. Gilid pa tayo. Yan. Yan. Ganyan lang. Medyo nakakasulo yung karsada gawa ng mainit na. So yan yung papunta ng San Juan. Tapos imatatanaw nyo na din yung uh, solar power plant. Ipaling lang natin ng konti. Wala pa tayong sasabitan tower? Wala. Ikot tayo dito pag ganito. Magandang thumbnail to eh. Yan.
Ah, di ba? Napakahaba na, ang ganda tingnan. Balik ulit tayo. Yan. Basta manggigilid lang tayo. Tapos mamaya ay babalik tayo dito. So yan, basta yun yun. Galing ng San Juan, napakahaba na yan. At uh, paling na tayo pabalik. Dahan-dahan lang para hindi masakit sa mata. At yan yung ating kinukunan dito sa baba sa may barangay uh, San Andres. Yan, dito lang tayo sa damuhan. At may ibon, yun oh. Kita niyo yun, uwak. Uwak naman. Parang gandang thumbnail nito ah. Oh. Ganyan nga. Oh, di ba? Baba kaya natin. Baka sumabit naman sa puno. Yan. Yan. Yan, ganyan. Yan yung overpass na bakal. Bakal to eh. Tapos idiretso tayo. Yan na yung direction natin papunta ng uh, Barangay San Juan. Abante pa tayo. Yan, dumilim ang ating cellphone. Hindi ka babangga. Hindi naman. Mataas. Walang poste. <laughs> Eh, hindi ko alam eh kung may poste. Hindi naman siguro. Diretso lang tayo. Hindi mabangga, mataas eh. Yun yung ano. Yung, oh, ano yun? Parang nagwa-wild ang drone. Yun. Yan yung tulay. Atras tayo, atras. Ah, bilis. Nawala yung ibon. <laughs> Hinahanap pa yung ibon. Ah, lumayo tayo, ah, lumayo. Banda-banda rito. Yan, dini, dini. Atras pa.
Okay, <laughs> tahimik ako dun ha. Ang hirap nun. At yan ang ating drone shot. Aba, ay mahaba. Mahaba-haba pala rin ating kuha nga re. So ayan, ang ating uh, drone shots dito sa, ayan, may ibon na naman. Oh, muntik na. Oh, crest na yan. Ala, may ibon na ah. May ibon, may ibon. Banti, banti, banti. Uwi ka na, uwi na, uwi na, uwi, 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 uwi. Uwi, uwi. <laughs> So yan, sinasalpok na naman ng ibon ng ating drone. At uh, so yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito at sana ay nagustuhan nyo. At andito pa rin tayo sa S L E X T R four, Barangay San Andres, Alaminos, Laguna. Sana ay nagustuhan nyo ang video ito. At kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button dyan sa baba para ma-notify ka pag tayo ay merong <laughs> bagong video. Nawawala pala ako sa screen. Sorry naman. Uh, oh.
Dilim mo. Ano ba malinaw? Wala, madilim talaga. Iyayin na. So yan mga boss, kita-kita tayo sa susunod na video. Bye. Bye.